Ngayong araw na ito ay susubukan nating mag-voice over na may tono dahil natutuwa nga ako sa mga vlogger na may tono magsalita pag nagba-vlog sila. Kaya naman susubukan natin itong mag-vlog na may tono ng pananalita. Kaya lang napakaingay talaga sa lugar namin. At ayan na nga, nagbukas na ako ng tindahan at nag-uumpisa na ako magligpit sa oras na yan. At sa nakikita niyo nga, ay ako ay katapos ng maligo at fresh na fresh pa. Makalat talaga ang tindahan ko tuwing umaga dahil nga hindi ako nagliligpit pagkatapos ko magtinda kahapon. <laughs> Hindi ko alam kung pagod ba ako o tinatamad lang talaga ako. Pero kadalasan yung katamaran ko talaga yung kalaban ko. Kaya pagdating ng pagbubukas ko sa tanghali, nag-iisis talaga ako ng pupunas-punas para naman medyo maaliwalas sa aking tindahan kahit paano. At pagkatapos ko nga magpunas-punas ay maglalagay na ako ng mga aking mga stocks. Kaya naubos na yung aking baso dito, lalagyan na natin uli siya ng mga panibagong mga baso. Ayan. Kung may pang-stock tayo, edi maganda, pero minsan may mga pagkakataon talagang wala tayong pang-stock. Dahil nga may mga inaasahan tayong mga bayarin buwan-buwan at saka mga bills. Kaya naman, minsan hindi tayo nakakapag-restock agad sa ating tindahan. Pero okay lang yan dahil may mga araw naman na malakas ang benta. Tapos nakakapaglagay naman tayo, nakakapagdagdag naman tayo. Ganun lang talaga sa pagtitinda, kailangan mo lang konting tiyaga lang at konting pasensya dahil hindi araw-araw ay malakas ang benta. Hindi man tayo yumaman dito, pero at least nabibili natin yung ating pagkain sa araw-araw o kaya nabibili natin pa, bonus na yung nabibili natin yung ating mga gusto, di ba? Malaking bagay na rin yun, nakakatulong tayo sa ating asawa at isa pa, nakakabigay tayo sa ating mga anak na hindi nanghihingi sa iba. Bilang nanay nga, ayun lang naman ang ating gusto, yung maibigay natin sa ating mga anak yung kanilang mga gustong hingiin o mga pangangailangan sa eskwela o pang merienda man lang, di ba? So ngayon nga ay parang wala na naman ako sa tono. Gusto ko lang ng mag-voice over na may tono dahil nakakatuwa na sila pakinggan. <laughs> At ayan na nga, naglalagay na nga ako ng powder. Yung mga powder na pinamili ko, nilalagay ko sa kanya-kanyang Tupperware para naman maayos at hindi naman sila nasa plastic lang. At ayan, meron pa nga, matagal na nga itong mga aking mga lalagyan ng mga powder, kaya medyo luma na rin at kailangan na sigurong palitan, pero hindi muna tayo magpapalit hanggat pwede pa siya at hindi pa siya basag-basag dahil kailangan natin magtipid lalo na sa panahon ngayon.
At sa oras na yan ay meron pa rin akong patong-patong sa ulo dahil yan ang ginawa kong towel. <laughs> Na-realize ko nga ngayon na napakahirap pala mag-voice over na may tono. Pero bakit ganun? Nagbo-voice over ako pero wala pa rin ako sa tono. Pati ba naman sa voice over wala ako sa tono? Sa pagkanta wala rin ako sa tono. Pero sa voice over wala din ako sa tono. Ano ba naman yan? Nga pala ay nilalagay ko na isa-isa sa mga baso nila ang fries para ready na pag may bumili. Hindi na ako magtitimbang o magtatakal-takal pa. Dati nga pala ay tinatakal-takal ko lang hanggang sa nakabili ako ng timbangan kaya tinitimbang ko na. Pero napagtanto ko na natatansya ko na pala siya, nilalagay ko sa mga baso tapos tinitimbang ko, saktong-sakto naman yung timbang. Siguro sa tagal ko na rin nagtitinda na natatansya ko na talaga sila. Nilagay ko na nga doon sa may salamin para hindi sila langawin. Pasensya na nga pala dyan sa aking carpet na ano na raw, linoleum na sinapin ko dyan sa aking tindahan. Medyo may kalumaan na pero hindi ko pa pinalitan. At ayun na nga, may bumili na sa akin ng shake kaya nag-umpisa na akong gumawa ng mango shake. Ang pinakabenta talaga sa akin lagi ang mango shake. Kaya nga tuwing mura ang mangga ay nagkakaroon ako ng promo para meron naman sila, makatikim naman sila ng mas maraming mangga at mas malinamnam na shake. Dahil minsan nagmamahal talaga ang mangga, tapos binabawasan ko yung mangga para naman makatipid ako at hindi ako malugi sa aking paninda. So yun nga pala, may bumili dyan, isa lang, 30 pesos. Kaya nilagyan ko na siya ng graham. Tapos tinakpan ko na at binigay ko na sa customer. Yun lang. At yun na nga, may bumili pa ulit. Thank you Lord, dahil nakadalawa na ako simula nang nagbukas ako. Sa pagtitinda talaga ng shake, kalaban mo talaga yung panahon. Dahil pag maulan, matumal talaga yung benta ng shake. Pero sa araw na to ay maganda ang panahon kaya naman marami pa rin akong customer. At ayan na nga, ilalagyan ko na siya ng yelo tapos gatas. Wala naman pong sikreto sa paggawa ng shake. Ang kailangan nyo lang, pagmamahal. Pagmamahal talaga yung secret ingredients dyan. Char! Dahil nga, pag wala ako sa mood talaga naman, hindi talaga siya kasing sarap ng gawa ko pag nasa mood ako. Char! Pag gusto mo kasi yung ginagawa mo, ay parang mas madali lang sa'yo yung lahat. Mas madali lang sa'yo gumawa, mas madali lang sa'yo kumilos at hindi ka na nahihirapan pa. At ito nga yung gustong-gusto kong gawin, ang paggawa ng mga ganito-ganito at kung ano-ano pang paninda. Pero sa pagiging tindera ay hindi naman ako kasing galing ng ibang mag-entertain ng customer. Basta kung maibigay ko lang yung kailangan nila at yung mga gusto nila at konting chika-chika, hindi rin naman ako masungit. Dati naman ako masayahin, kaya lang nahawa na ako sa asawa kong laging nakabusangot.
Pero sa panahong yon ay bibong-bibo pa ako, char. Pero ngayon, seryoso na tayo sa buhay. Siguro nga dahil nagkakaedad na rin at tumatanda na rin at marami na siguro akong naging problema at medyo dinadala ko talaga siya sa buhay ko ngayon, char. Napakahirap kasi talagang maging mahirap, kaya kailangan talaga natin magtrabaho para tayo makakain araw-araw. Dati nga pala akong housewife lang. Alam mo yung nag-aantay ka ng sahod ng asawa mo, tapos pag sahod ng asawa mo, kasya lang pambayad sa mga utang at sa mga bayarin sa bahay, at saka bills, makabili ka ng bigas, tapos sa susunod na linggo ay uutang ka naman. Alam mo yung ganong sitwasyon ay napakahirap talaga bilang ina na lagi kang nangungutang para lang masurvive mo yung isang buong kinsenas pag kinsenas yung sahod ng asawa mo, di ba?
Kaya naman nag-isip talaga ako ng paraan para naman paano ako kumita ng sarili kong pera dahil mahirap naman na umaasa lang ako lagi sa aking asawa.
Yun nga lang, wala akong pampuhunan at hindi ako pwede manghingi sa aking asawa dahil mamaya hindi nag-work yung aking plano, hindi siya nag-click sa tao, di ba? At malugi lang. Ay, lalo ako mapahiya sa asawa ko at sasabihin lang ako lagi na manahimik ka na lang sa bahay. Kaya nga, ang ginawa ko ay nangutang ako. At maraming salamat sa mga nagpautang sa akin nung nag-uumpisa pa ako magtinda at hanggang ngayon ay nakakatulong pa rin sa akin. Utang na loob ko yun at buong buhay akong nagpapasalamat sa inyo.
Diyos na lang yung bahalang magbalik sa inyo ng mga kabutihan niyo. Maraming salamat! At yan nga, dyan sa oras na yan ay para na akong kukunin ni Lord sa sobrang silaw ng camera ko, kaya inurong-urong ko. Napag-isipan kong linisin na itong aking fryer dahil matagal-tagal na rin hindi ito nalinis. Kaya naman kukuskusin natin siya. Una, pupunasan muna natin siya ng tissue dahil lagi siyang kinakalawang pag lagi mo siyang binabasa. Kaya tissue-tissue lang muna. Tapos, kukuskusin mo yung kanyang pinaka-fryer. Tapos, punas-punasan mo lang kanyang katawan. Dahil nandyan nga yung kuryente, hindi mo siya pwedeng sabunan. Yung pinakakaldero lang niya at kanyang lutuan, ayan oh, yan na yung malinis na siya. Kaya pwede na natin siya lagyan ng mantika. At yung itim-itim nga pala guys, hindi na siya natatanggal. Nakuskus ko na, hindi na siya natatanggal. Kung lalagyan mo nga siya ng 1 litrong mantika ay kukonti lang siya. Dahil naka-minimum of 3 liters talaga siya. Pero kung yun lang ang kaya sa budget ko, ayan lang talaga pinagtsatsagaan ko. Awa ng Diyos, hindi naman siya agad-agad nasisira. Pero pag nakakapagluwag-luwag naman ay tiniminimum ko talaga siya. Dahil kung 3 litro nga naman ay matagal din siyang kumulo at matagal din siyang uminit dahil mas maraming mantika nga, mas matagal din siyang uminit. Diyan nga pala ay nilagyan ko lang siya ng 2 litrong mantika.
Sinisimot-simot natin yung mantika para hindi sayang. At ilalagay na natin yung fryer. At ayan ang kinalabasan niya. Hindi siya nangalahati sa pagluluto. Pero okay na yan, kaysa wala. At punas-punas na naman tayo. At hanggang ngayon hindi ko pa natatanggal nga pala yung aking nakalagay sa buhok. Hanggang sa medyo nakagard na ako. At yan nga pala ay rice, ano ba ito? Rice crisp. Paborito ko yan kainin. Nguyang-nguyain dahil nga maano siya, ma-crunchy. Naisip ko nga pala guys, ang voice over na ito ay nakakaloka dahil parang nakakangalay siya sa bunganga.
Parang mas maganda yata na Bisaya na lang ako sa aking pagbo-voice over for today's video, guys. At ayan nga, may bumili ng 40 pesos. Ayun. At makalat na naman, punas-punas na naman tayo. At yun na nga, habang walang bumibili, nagayos muna ako. At nilagay ko muna yung mga straw dahil wala nang nakalagay na straw sa lagayan. Ang ginagawa ko nga dyan ay nilalagyan ko siya ng mga patulis para mas madali siyang itusok sa milk tea o kaya milkshake. Para mas masipsip yung straw, ay straw, <laughs> para mas masipsip yung sago. At pagkatapos nga yan ay babalutan ko siya ng tissue dahil hindi nga siya nakabalot ng plastic nung nabili ko siya. Kaya ako na ang maglalagay ng tissue sa kanya para mas malinis siya sa sipsipan at mas maganda siyang tingnan. At yun na nga, may bumili ulit. Thank you, Lord. At halos puro mangga lang yung nabili ngayon, araw na to. Kaya tingin ko maubos yung mangga ko ngayon. Kasi alam niyo na, kailangan talaga maubos yung mangga. Pag nagkaskas sa isang araw, kailangan maubos dahil kinabukasan yan ay masisira na po yan. Pero sa ngayon ay gumagawa ko ng ice candy, kaya naman hindi siya nasisira. Ginagawa ko na siyang ice candy pagkatapos ko magtinda at meron pang tira, ginagawa ko na siyang ice candy. O di ba? Hindi na sasayang, siya sayang, char! Medyo mapurol lang atong flasher ko kaya push na push talaga ako dito pag ako'y nagka-flash. Medyo masakit na sa braso pag maghapon ay maraming bumibili. Kaya lang, ganun talaga, tiis-tiis para kumita. Hindi ko nga alam kung hanggang kailan ako magtitinda ng ganito. Pero hanggat malakas pa siguro ako, maghahanap buhay pa rin ako. Sa ngayon kasi may pinaparal pa akong anak at saka may baby pa ako. Hindi pa ako nakakaalis-alis at kung gusto ko magtrabaho, hindi pa ako makakaalis. Kaya ito lang talaga yung pinakamagandang choice ko, na magtinda-tinda ako araw-araw para mayroon akong araw-araw na pambigay sa kanila. Di ba, malaking tulong na rin. At yung mga tira-tira, inumin natin. O di ba, hindi na mahalata na inuubos ko yung mga tira-tira dyan sa katawan ko, di ba? Siyempre, huwag natin itapon dahil sayang naman. At yun na nga, wala na bumibili, kaya naman maisipan ko nang tanggalin yung aking nilalagay-lagay sa aking ulo.
At magsuklay-suklay muna habang walang bumibili, char, habang painom-inom ng shake. O, di ba? May oras din naman para mag-relax, hindi naman laging ano, laging may bumibili. Dahil nauubos na rin naman sila, guys. Lalo na pag maulan, halos puro tambay-tambay lang tayo. Aminin na natin, mga nagtitinda ng shake, na nagtitinda ng milk tea, na may mga oras talaga na ganito. Pero kere lang, at least nakakapagpahinga ka o may sinabi pa ang lola niyo dyan. Sabi niya, uminom daw kayo ng milkshake para maging sexy kayo. Sabi niya, may tirang ganito, may tirang ganito kadami. Kaya hindi natin siya tinatapon, nire-recycle natin siya. Kita niyo naman sa body ko. Char! <laughs> O, di ba? May patula-tula pa. At tingin ko, guys, dito na matatapos yung ating paghihirap sa ating pagbo-voice over. Alam niyo guys, mas komportable talaga ako na mag-voice over ng nakabisaya. Kaya lang gusto talaga makinig sa mga nagbo-voice over ng mga Tagalog na may tono. O di ba? Parang sana mag-like man lang kayo, kaya mag-share o mag-follow man lang sa akin dahil pinaghirapan ko to. Yun lamang guys, maraming salamat. See you next video. Char! Bye! Bumili na lang kayo ng shake dahil masarap dito.